5:40 na! Family Feud na! So ito sila. Hindi siya kinakabahan. 5:40 na lang mo na. My name is Denz. <laughs> Finally, <laughs> may langaw. Finally, at nilangaw yung tenga ko. I mean, finally we're here at the parking area. Dito na kami ngayon sa accommodation namin. Pakita ko na. Kararating lang namin from, nabiyahe namin ng 2.5 hours from Lucena to Quezon City. And ngayong araw ay samahan nyo kami ni Love kasi may pupuntahan tayo bukas na bukas.
Ngayong gabi na.
Ngayon, grabe yung langis ng mukha ko dito. So, let's go. Magpahinga na muna tayo pumunta sa accommodation. Taray, saan tayo pupunta? Ay, ang ganda dito. Ay, ang pasabog, oh. Oh, pasabog siya. Nabano sa ano, accommodation. So, andito na kami ngayon sa accommodation. I love the, ano, the entrance. Ayan, dito na kami. The aura, oh. So, yung vibes dito sa VS Hotel, Victoria Sports Club, parang very Filipino siya. Nostalgic, very makalumang Filipino ang vibes.
Buti nga may elevator.
Pero siya lang kanilang ano. Oh, ang dami nilang room. So, ayan. Papasok lang namin. Ay, maganda ang ating hotel. Ay, taray. Maganda yung room nila. Carry na. This is not paid collaboration, pero okay yung room nila. Tingnan nga natin kung mahuhusgahan. Ah, pwede na. Hindi na masama. So, mura lang naman namin to na book. Dala natin to. Target unlock! Yung mga sabon na yan.
Nice.
Ayan. Gutom na ako, love. Gutom ka na ba?
Sabi mo hindi ka gutom.
Gutom na nga ako. Hindi ko sinabing hindi ako gutom.
Eh, tayo kumain. 24 hours na lang siguro.
Tara na po, Sir Chief. Good morning. Morning mga kalablab. At ang oras po natin ngayon ay 9. Nag-cup noodles lang si Lablab. Prepare tayo. Good luck sa atin. Right. Now we have our food here. Thank you so much. Anong name mo nga ulit po?
Ezekiel po.
Ezekiel, thank you so much sa pag-deliver ng aming food. Salamat po. Ayan, kakain na tayo. Gutom na ako.
Fresh. Let's go! So, ay, ito na kami ngayon, <laughs> guys. Mamadali namin. Ayan. Kailangan na namin umabot sa ating taping. Ayan, so andito na kami ngayon sa dressing room na napaka-fresh. <laughs> Andito kami kasama namin ang Famngarap! Yes! Ayan ang ating Famngarap, guys. I-follow niyo sila, Mami, si Daddy Ian. And si Mami, andyan si...
Hi guys!
Andyan ating mga kahampas lupa. Ang ating manager. Talaga naman, talaga naman, talaga naman. Ang ating manager.
Financer yan.
Ayan. Ang ating financer. So, dito kami ngayon kasi may meeting pa kami. So, tingnan natin kung sino mga kalaban natin. Hindi kami ready! Mi! Hindi ka ready!
Kaya nga eh.
Oh, hindi siya ready. Ayan.
Hindi tayo ready. Audience ni.
So, ito na tayo. Ganda ng outfit natin. Nag-match talaga dun sa...
Yeah. Nag-blend.
Dun sa sopa. So, ito sila. Hindi siya kinakabahan. Hindi nyo man na makita niya ng kaba. Diba? Napaka ano yan. Chill lang. Pero deep inside.
Uy, nonchalant, no? Hindi ko.
Ah! Family Feud na!
O, siya na lang.
Okay ba yun?
Actually.
Okay ba yung ganun?
<laughs> Yes. In 5, 4, 3, 2, action!
5:40 na! Family Feud na!
O, back. Thank you.
Ah!
One take.
Yes po, direct.
Yes, direct.
Lamutak na! 5:40 na lamutak na!
Sugar sweet, on repeat, on repeat. Stop in time.
Tayo.
My name is Denz.
My name is Cha. My name is Ayan.
And my name is Dax.
And we are Team Kalablab!
Team Kalablab!
Team Kalablab! Kasi everything is about love. Without love, the words go round. <laughs> It's also have a baby.
May baby din ako. I'm a trans man. And may baby ako through reciprocal IVF.
Ah, may baby din ako.
<laughs> 7 years baby!
7 years baby.
Nandiyan lang talaga.
Ayun.
Kami po ang Team Kalablab at abangan niyo po kami sa Family Feud!
Family Feud!
Sugar sweet, on repeat, on repeat. Stop in time. Sugar sweet.
Lamutak na!
Kamusta mga PA? PA?
Grabe naman yung mga manager.
Mga PA?
Support team. Road manager.
How you blow, High on us.
Mga road managers.
Feel your love, I feel your touch. Sugar sweet.
Tsaka pwede naman kayong ano, umayaw. Paghatian na lang, no?
Charis. Charot lang po yun. Nice to meet you po.
Charot lang.
9 months po. Sila rin po may baby.
Ay, hindi kami ah. Hindi po, mag-ano po yung ano, part.
Sige po. Sila naman.
Kami naman.
So, nandito na kami ngayon sa Family Feud.
Sige, thank you. Balik po tayo dito. Shane and si Dax. Let's play around the double point.
Oh, sabihin mo ah, baka di mo. Oh, kala ko parang dede. Dede. Nandiyan po ba ang dede? Ay, yun! Pare. Oh, dalawa na lang. Parang masiswerte na to ah. Cha? Ano ang karaniwang hawak ni Yaya? Basahan. Basahan! Nandyan po ba sa survey ang basahan?
Enjoy kami! Grabe.
Amazing.
Sobra. Grabe ganito pala pag live. Yung, grabe, ang bilis ng pangyayari.
Hindi. Ang bilis, ang hirap. Yung dapat utak mo, mabilis yung utak mo.
Ang galing ng teammates ko. Sobrang galing ng mga...
Ang galing namin ng collaboration namin.
Feel love, love!
Naka-red kami, kinlaim namin mananalo talaga kami.
Naka-red. Yes.
Eh.
Go!
Kumusta yung mga nag-fast money?
Napakahusay. Napakahusay ng dalawa.
Sobrang ano niyan, napaka ano,
Yes.
Ang bilis ng oras. Dapat mabilis utak mo.
yung brain cells ko nagkakagulo.
Be mo. Grabe.
Grabe yung ahas.
Oo nga, paano mo naisip yun?
Grabe.
Wala lang. Yun kasi lumabas nung lumindol sa amin, ahas.
Kasi may lupa na, parang lalamunin ka na nun, mi.
Oo.
Ang galing, salamat sa ahas.
Oh, salamat sa ahas.
Oo nga.
Thank you po.
Thank you sa ahas. Thank you, Family Feud, for the experience!
Thank you, Family Feud! For the experience!
Me.
Kanina pa tayo nagmamanifest.
Okay.
Ba't ang ismi?
Correct. Hindi, okay lang.
Di ba?
Madilim.
Ano na pangyari?
Ano sagot? Ano sagot? Di ba nagtataka?
Ah.
Grabe, grabe.
Galing nyo. Kasi ano sa'yo, almost 100.
Yung akin.
Kailangan.
Oo, dapat sabi ko sa'yo, habulin mo ko.
Ah, okay.
Dapat ma-establish ko siya.
Water.
Ikaw yung pupuno.
Yes.
Pero mas mataas ko kung nasagot mo yung haunted house.
Oo. Actually, nasa isip ko, hindi ko masabi.
Aswang.
Hindi ko talaga, kagulo na ako. Parang nag-lockjaw.
Ano pala?
Parang yun talaga pala ang mental block.
Mental block siya.
Gusto mong sabihin pero hindi mo masabi. Mental block talaga siya.
Na mental block ka pa nalagay na yan ah.
Eh!
Grabe yung experience mo sa
Zero answer.
Kanina yung tanong ako, kamusta? Ano pakiramdam nyo?
Bago mag-start.
Ngayon, anong pakiramdam nyo?
Sobrang saya! Nabidyoan mo ba yung winning champion namin?
Eh, yes! Yung ano, nagtatalon kayo. Sulit yung pawis mo sa singit.
Oo. Diba? Pawis ko hanggang singit na eh.
Tsaka yung pagtanggal niya ng contact lens.
Hindi, inalis ko. Nasa na lab?
Nandito sa tissue.
Ayan. Hindi kasi sabi ko, diba, alisin ko to sa... Saan ko to alisin?
Sa final round.
Sa final.
Bago kami mag-start, sinabi ko na yon.
Eh, Panalo, kinlaim yung magpa-final round.
Sinabi ko sa'yo, manifestation ko.
Kinlaim niya.
Grabe mag-manifest ng mga teammates ko.
Oo. Ang ahas mo talaga. Kasi guys!
Ahas, ahas, ahas.
Uy, grabe!
Wala to. Wala to.
Sabi ko nga sa kanila, makapunta lang tayo ng fast money round,
Wala to.
Correct.
exposure na yon sa team natin.
Sobra.
Eh, yung manalo pa tayo.
Alam mo, nagulat ako, wala talagang ang inaabangan ko yung buzzer. Yung magdoble yung sagot.
Alam mo, nakuha natin lagi. Tayo lagi yung nakakakauna.
Family Feud! Woo! At thank you so much for watching, guys. Ayan. At salamat po sa pagmamahal at suporta ninyo sa amin. Hindi na kami nakapag-outro. Gusto lamang po namin magpasalamat sa mga sumuporta at nanood sa amin sa Family Feud. Maraming salamat po. At ito na po kami sa aming tahanan. Magkasama po kami ni Dio. Sorry naman. <laughs> Hanggang sa muli mga kalablab. Bye! <laughs>